Alam mo ba na ang taong tahimik, minsan sila pa ang may pinakamabangis na pag-iisip? Hindi sila palasalita, pero hindi ibig sabihin nun wala silang napapansin. Ang introvert, hindi mahina. Mas madalas, sila ang pinakamapanganib kapag nasagad. Tahimik sila pero palaisip. Habang ang iba nagsasalita, sila naman nag-o-observe. Kaya nilang basahin ang katawan mo, ang tono ng boses mo, at pati ang intensyon mo nang hindi mo namamalayan. At dahil hindi sila mahilig sa drama, hindi ka nila aawayin. Pero pag sumobra ka, tahimik ka rin nilang lalayuan. O mas malala pa, kaya ka nilang balikan ng mas masakit, mas malamig, at mas planado. Ang utak ng introvert, parang isang maze. At kapag sinaktan mo sila, hindi sila gumaganti agad. Pinag-iisipan muna nila kung paano mo mararamdaman.